Nay, bahay ba talaga natin to?
Ano ka ba, anak? Ito nga yung paborito mong unan, no? Ito yung madalas mong niyayakap pag wala si nanay sa tabi mo.
Nay, di po akin yan. Nay, uwi na tayo. Ayoko dito, Nay. Nakakatakot. Ang dilim.
Ano ka ba, anak? Ang liwa-liwanag, oh. Nakabukas yung ilaw.
Nay, parang awa mo na po. Uwi na tayo, Nay. Ayoko na po dito.
Ay, nako, anak. Tingnan mo yung labi mo, tuyong-tuyo. Pong! Kuhaan mo nga muna ng tubig yung ate mo.
Pongpong, kuhaan mo daw muna tubig yung ate mo. Inutusan ka ng nanay mo.
Sige po, Tay. Nay, ito na po yung tubig.
O anak, uminom ka muna ng tubig.
Nay, ayoko po yan, Nay. Di po ako umiinom ng alak, Nay. Ayoko yan, Nay.
Nak, ano ka ba? Tubig lang yan, oh.
Nay, ilayo mo po sa akin yan, Nay. Ayoko po yan, Nay.
Ay nako, anak. Sige na, magpahinga ka na muna dyan. Mag-uusap lang kami ng tatay mo.
Nay, balik ka po agad dito, ha. Ayoko po kasi umaalis ka sa tabi ko, eh.
O, sige anak, sandali lang si nanay.
Nay? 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 Nay?
Oh, nakabukas yung pinto. Sinara ko to ah. Ah, baka nandito na sila nanay. Nay! Nay! Oh, wala si Ate Kikay. Yari ako nito kay nanay.
Nay! Nay! Nay!
Tara, Mal, bilisan na natin. Oh, Pong! Ba't ka nandito? Sino bantay sa kapatid mo doon?
Tay, nawawala po si Ate Kikay.
Ha? Paano nawala? Eh, ikaw ang bantay doon.
Tay, tulog po kasi si Ate Kikay eh. Kaya lumabas po ako. Pagbalik ko po dun, wala na po siya dun.
Ay naku, Pongpong, di ba kabilin-bilinan ko sa'yo na huwag mong iiwan yung kapatid mo?
Kaysa magtalo pa tayo dito, hanapin na lang natin. Pong, doon ka. Dito kami ng nanay mo.
Sige po, Tay.
Tara na.
Dong, nabalitaan mo na ba? Nakalabas na daw si Kikay sa ospital.
Bisit kasi yun si Aaron. Nadamay patuloy tayo.
Kaya nga eh. Dong!
Si Kikay yun ah.
Kaya nga eh, buti di tayo nakita. Dong, sundan kaya natin. Saan kaya pupunta yun?
Tara, punta natin.
Nay! Nay!
Nay! Nay! Nay! Nay! Bakit mo ako iniwan? Nay!
Dong, naririnig mo ba yung sinasabi ni Kikay? Hinahanap niya yung nanay niya. Ano kaya nangyari sa kanya?
Tara, Benz, lapitan natin.
Mamaya na, Dong. Baka mamaya, makilala tayo niyan. Tapos malaman niya na ginalaw natin siya.
Di pag nalaman niya tayo gumalaw sa kanya, si Aaron na ituro natin. Sabihin natin, si Aaron ulit ang gumalaw sa kanya.
Sa bagay, set up nga tayo ni Aaron sa kanya eh. E di si Aaron na lang din idiin natin para siya na lang yung makulong.
Sige, Benz, tara na. Punta na natin si Kikay.
Tara.
Nay!
Kikay, ano nangyari sa'yo? Sino hinahanap mo?
Nay!
Dong, hindi niya tayo pinapansin.
Nay!
Tsaka lagi nanay lang yung sinasabi niya.
Nay!
Kikay, ano nangyari sa'yo? Magsabi ka lang, tutulungan ka namin.
Umalis ka dito! Hindi ka yung nanay ko!
Dong, hayaan mo na siya. Nababaliw na ata si Kikay. Siguro na-trauma siya dun sa nangyari. Tara na.
Nay! Nanay ko! Bakit mo ako iniwan?
Dong, wala na tayong dapat kabahala.
Nay!
Nababaliw na pala si Kikay. Hindi na makapagsumbong yun.
Oo nga eh, punta tayo kay Aaron. Balita natin sa kanya.
Tara.
Mahal, saan kaya natin hahanapin si Kikay? Ito kasi si Pongpong eh. Iniwan.
Mahal, may dalawang lalaki oh. Tanungin natin.
Tara, Mahal.
Mga kuya, pwede po bang magtanong? May nakita po ba kayong babae na nakaputing t-shirt?
Ah, meron po. Nakapaa nga po siya eh. Tsaka parang wala sa sarili.
Mahal, si Kikay na nga ata yung sinasabi nila.
Kuya, saan niyo po banda nakita? Baka pwede niyo po kami samahan. Kanina pa po kasi namin siya hinahanap eh.
Ate, tuturo na lang po namin. Diyan lang naman po yun. Ate, diyan po sa pagliko. Makikita niyo na po siya dyan, nakaupo.
Ah, ganun po ba kuya? Maraming salamat po sa inyo ah. Tara mahal, puntahan na natin.
Sige. Sige, kuya, salamat po.
Walang anuman.
Mahal, ito yung tinuturo ng lalaki oh. Tara, bilisan na natin.
Tara, baka nandiyan pa siya. Ay, si Kikay oh.
Kikay, anak! Anak, kanina ka pa namin hinahanap.
Nay! Bakit niyo po ako iniwan?
Ano nga?
Nay!
Anak, pasensya ka na ah.
Nay!
May pinuntahan lang kami ni tatay. Pero huwag kang mag-alala. Ngayong nandito na ako, hindi hindi na kita iiwan. Halika na, umuwi na tayo.
Nay, huwag mo po akong bibitawan. Natatakot po ako, Nay.
Anak, huwag kang matakot. Nandito kaming dalawa ng tatay mo. Walang gagalaw sa'yo.
Tara na, Mahal. Iuwi natin si Kikay.
Ron!
Ben, sakto. Andiyan si Aaron.
Ron! May babalita kami sa'yo.
Oh, ano naman yun? Baka idamay niyo naman ako sa kalokohan niyo.
Hindi Ron, good news to. Nakauwi na si Kikay sa kanila.
Oh, anong good news doon? Baka nakausap niyo si Kikay, na ako tinuro niyo sa ginawa niyo sa kanya.
Hindi Ron, ito yung good news. Nakita namin si Kikay kanina. Nababaliw na, hindi na makausap na maayos.
Kaya nga Ron, di siya makapagsumbong sa ginawa natin sa kanya.
Odong, Arbenz, totoo ba yung sinasabi niyo o niloloko niyo lang ako? Baka mamaya puntahan na ako ng pulis dito.
Relax ka lang Ron. Totoo sinasabi namin, kaya wala ka nang dapat ipangamba pa.
O Ron, kaya huwag na tayo magtalo-talo.
Oo nga Ron, pasensya na rin sa mga sinabi ko kagahapon ah. Wala naman kasi may gusto makulong eh.
Mga tol, pasensya na rin kayo. Kung akala niyo sinetap ko kayo, nagkakamali kayo. Gusto ko lang din makaranas kayo.
Huwag na natin problemahin yung mga tol. Ang mahalaga, ligtas na tayo ngayon.
Kaya nga eh, tara laro tayo basketball. Wala naman na kasi dapat tayo ipangamba.
Tara. Wait lang, lapag ko to para may maupuan tayo.
Aaron! Bakit dito pa tayo? Pwede naman tayo sa labas ah.
Wala tayong mapepestuhan sa labas, kaya dito na lang tayo. Tara Kikay, umupo ka na dito. Benz, kuhanin mo na pala yung alak.
Sige.
Oh, Aaron, bakit may alak? Kala ko ba tatambay lang tayo?
Ano ka ba naman, Kikay? Bakit tumambay na walang iniinom? Ano no? Sige, Benz, tagayin mo na.
Hindi, ako muna. Ron oh.
Kikay, sunod ka sa akin ha. Benz, si Kikay no.
Aaron, ayoko. Kasi baka mamaya buntis ako. Maapektuhan pa yung bata.
Ano ka ba naman, Kikay? Di pa naman sigurado kung talaga meron laman yan. Oh, tagay mo na to.
Sige na nga. Ang tapang talaga. Aaron, sumama ako kasi gusto kitang makasama. Uminom ako kahit alam mong hindi ako umiinom. Aaron, sana lahat ng sinabi mo kanina, totoo yun kasi naniniwala ako.
Oo naman, Kikay. Basta magtiwala ka lang ulit sa akin. Kikay, oh, sa'yo na to ulit.
Ron, last shot na to. Kay Kikay mo na lang painom.
Sige, akong bahala. Kikay, last shot na to. Inumin mo na to.
Aaron, ayoko na, uwi na ako.
Sige na, Kikay, last shot na to. Inumin mo na to.
Sige na nga.
Papatayin ko kayo! Papatayin ko kayo!
Kikay, anong ginagawa mo?
Papatayin ko kayo!
Anong ginagawa mo? Tatay mo ako!
Kikay!
Papatayin ko kayo!
Tumigil ka nga!
Kikay, anak! Anong ginagawa mo? Papatayin mo ba yung tatay mo?
Papatayin ko kayo! Papatayin ko kayo!
Kikay, anak! Sabi ka nga sa akin.
Papatayin ko kayo!
Baka may naaalala ka kahit konti, anak.
Babawi ako sa inyo!
Mahal, pagpahingayin mo na muna si Kikay.
Papatayin ko kayo!
Baka masama lang panaginip niyan, kaya nagkakaganyan.
O sige, mahal. Kikay, anak, pagpahinga ka na ulit.
Mahal, ano kaya talaga nangyari kay Kikay? Tingin ko, pag naaalala niya yung nangyari sa kanya, nagkakaganyan siya. Pero wala naman tayong magawa eh. Kasi hindi talaga natin alam kung ano talagang tunay na dahilan.
Kaya nga, mahal eh. Ayun nga rin yung iniisip ko. Hindi ka na niya nakikilala. Kasi Pongpong, ako lang yung nakikilala niya.
Di ba yung kaklase ni Kikay na lagi niya pinupuntahan? Papuntahin mo kaya rito. Baka sakaling makilala ni Kikay yun at maalala niya ang lahat.
O sige, mahal. Tatawagin ko lang si Pongpong. Pong! Halika rito, anak!
Bakit po, Nay?
Pong, anak, di ba alam mo kung saan yung bahay ng kaklase ng ate mo? Pwede mo ba siyang papuntahin dito? Gusto ko lang sana siyang makausap.
Opo, Nay. Sige po.
O sige, anak, antayin ka namin dito ng tatay mo.
Tiya! Tiya!
Opong, bakit?
Tita Isang, nandiyan po ba si Tiya?
Ah, nandito sa kwarto niya. Wait lang ha, tatawagin ko.
Opong, bakit mo daw ako hinahanap?
Iya, pinapapunta ka ni nanay sa bahay. Ate Kikay kasi, wala na maalala. Si nanay lang yung kilala niya. Baka sakali daw makita ka na ate, makilala ka niya.
Sige na anak, puntahan mo na si Kikay. Baka sakali ikaw makatulong sa kanya para bumalik yung alaala niya.
Sige po, Nay. Tara, Pong. Punta na tayo sa inyo.
Tay, ito na po si Ate Iya.
Buka rito.
Iya, di ba matalik na magkaibigan kayo ni Kikay? Gusto ko sana na makausap ka niya. Baka sakali na makilala ka niya. Kasi yung tatay at kapatid niya, hindi niya makilala.
Sige po, tita.
Sige tara, puntahan natin siya. Kikay anak, may ipapakita ako sa'yo. Sigurado ako matutuwa ka kasi matalik na kaibigan mo to. Iya, maupo ka.
Kikay, kilala mo ba ako? Ako to si Iya, yung kasama mo laging gumawa ng project.
Oo anak, si Iya yan. Hindi mo ba siya nakikilala?
Tita, di po ata ako nakikilala ni Kikay.
Oo nga eh. Pero salamat pa rin sa pagpunta, Iya.
Sige po, tita. Dito na po ako. Sana po bumalik na po sa dati si Kikay.
Kikay anak, matulog ka na ulit dyan.
Mahal, nababahala na talaga ako. Baka kasi kung ano pang gawin sa atin ni Kikay eh. Parehab na kaya natin siya.
Ha? Anong rehab? Hindi baliw ang anak natin, Sedi.
Kahit naman ako mahal eh. Di ko kaya tanggapin na baliw yung anak natin. Pero sa nakikita ko, parang ganun na nga rin siya.
Mahal, hindi baliw ang anak natin. Alam ko, nagagaling siya pagkasama niya tayo. Kaya hindi natin siya kailangan iparehab.
Sige mahal, susundin ko yung gusto mo. Pero pag umulit pa yan, napapatayin kami. Sa ayaw at sa gusto mo, paparehab ko yan.
Sige mahal, naniniwala ako. Nagagaling yung anak natin at hindi na niya kailangan iparehab.